Ayan, yung lugar namin mga katribo. Malawak yung ano, mababaw siya. Ang ganda mga katribo. Oh. Ayan, maligo tayo. Maligo tayo mga katribo. Oh. Pero nasa gitna na ako, hanggang dito pa rin yung tubig, oh. Oh. Marami nang nag-uuwian. Yan, oh. Pero marami pa rin naliligo, mga katribo. Oh, ayan, oh. Hanggang ano ko pa lang, oh. Oh, nasa gitna na ako, hanggang tuhod. Tayo malalim.
Tulog ka na daw. Hindi mo nakataas yung sigarilyo. Hindi nababasa.
Malalim dito.
Saan? Saan ang malalim?
Dito, yan ang
Wala eh, hanggang baywang ko pa lang eh.
Ako nga rin.
Eh. Wala. Ang babaw. Naliligo lang ako. Grabe, nasa gitna na ako. Grabe, talaga ang babaw pa nyo. Ayun, mo nasa gitna na oh. Pero ang babaw ng tubig oh. Ang ganda talaga rito. Ang haba, ang laki ng paliguan. Mga katribo. Oh, ayan oh. Ayan, maliligo. <laughs> Nakaligo rin pare. Pero nasa gitna na ako. Mga katribo. Pero hanggang baywang ko pa lang yung tubig oh. Ang ganda talaga oh. Oh, layo na. Oh, layo yung gilid oh. Andito ako sa gitna pero hanggang baywang ko pa lang. Ibig sabihin yung mga nandun oh. Oh, ang gagaling oh. Ayan oh, mga katribo. Oh. Maglublob tayo dito sa tubig. Ang pipiliin ko.
Anak ng bombero, bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami hanggang hating gabi. Yan mga katribo, ganda rito. Ayan o. Nakaligo na tayo mga katribo. Yun o. Lawak talaga ng mga katribo. Babaw. Pag naglakad lang ako, hanggang baywang lang. Oh. Uwi na. Nakaligo na. Daming pantao ron, no? Lakas ng sounds. Wow. Mainit. Tubig. Sarap. Sa dagat. Ang lamig. Tagal ko na, ano, hindi ako nakakarating dito. Ngayon nakarating ako dito. Ah. Uwi na! Tara! Ayan. Tribo, oh.